Kanino po kayo nagmana? Pag-usapan po natin ito at pagmunian.
Holy Spirit, make my heart open to the Word of God. Make my heart open to goodness. Make my heart open to the beauty of God every day. Amen.
Brothers and sisters, madalas nating marinig mana sa tatay o mana sa nanay. Ang ibig sabihin, may mga asal, ugali o kalidad ang anak na parang nanggaling sa kanyang ama o ina. Magkapareho po kasi sila. Parehong magandang asal, parehong marespeto at magalang, parehong matalino, madiskarte, parehong matatag ang loob at may kakayahang mamuno. Pero minsan, nasasabihan ding mana sa tatay o nanay dahil pareho ang anak at magulang na salbahe o palamura, basagulero o mabisyo. Naalala ko tuloy ang kanta ng batikang songwriter na si Gary Granada. Mana-mana lang yan, mana-mana lang yan. Kamukha ng kopya ang pinagkopyahan. Mana-mana lang yan, mana-mana lang yan. Ang supling singgaling ng pinanggalingan. Mana-mana lang yan, mana-mana lang yan. Natural naman po kasi talagang mana-mana lang yan. Hindi po ito maiiwasan. Una, may mga pisikal na kalidad na talaga namang namamana. Pero ang mas importanteng pagtuunan ng pansin ay ang namamanang asal, gawi at ugali dahil naman sa pagsasalin at pagtuturo nito sa anak sa araw-araw na pamumuhay. Ilang halimbawa, ang po at opo ay naririnig ng bata sa pamilya. Ang pagtawag ng tatay, nanay, kuya at ate. Ang pagkalinga ay unang nararamdaman sa tahanan. Ang pagkamabait at pagbabahagi, ang pagtulong, sakripisyo, serbisyo at kooperasyon, yaon ay nasasaksihan sa buhay pamilya. Ito ang sanggalang laban naman sa maaaring ituro ng lipunan. Sa kabilang banda, ang pagmumura ay maaari ring unang narinig sa sariling pamilya. Ang karahasan at kabastusan, kalaswaan at bisyo ay maaaring naisasalin sa bata galing sa mga tao sa pamilya niya na naimpluwensyahan naman ng walang kalaban-laban ng masasamang aspeto sa lipunan.
Pero brothers and sisters, ang dapat po nating tandaan ay ito. Ang mga magulang ang dapat na maging unang guro ng mga bata. Gaya nga ng paninindigan ng Couples for Christ, we believe in the inalienable and irreplaceable right and responsibility of parents to educate their children. The children need to be educated in essential human and Christian values for them to become responsible and mature members of society. Maganda sigurong pansinin na ang ganitong panindigan ng Couples for Christ na hango naman sa katuruan ng simbahan ay siya ring paninindigan na nasa Saligang Batas ng Pilipinas. Sa Article 2, Section 12 nasasaad, ang likas at pangunahing karapatan at tungkulin ng mga magulang sa pagmumulat ng kabataan para sa kahusayang sibiko at pagpapaunlad ng karakter na moral ay dapat tumanggap ng tangkilik ng pamahalaan. Sa Ingles, the natural and primary right and duty of parents in the rearing of the youth for civic efficiency and the development of moral character shall receive the support of the government. Mahalagang prinsipyo po ito. Meron kasi sa magulang na wala sa iba, wala sa sinuman sa lipunan, na siyang basihan naman ng karapatan at tungkulin ng magulang na turuan ang anak. Ito ay ang pagmamahal ng magulang sa anak. Sa pamilya, wala na halos higit pa sa pagmamahal ng mga magulang sa kanilang anak. At dahil mahal ng magulang ang anak, hindi niya gugustuhin na turuan ng anumang makasasama sa anak niya. Hindi niya ito sasadyaing turuan ng bisyo, ng masamang asal, pagmumura, karahasan, kabulastugan, kalayawan, o ano pamang makakapagpahamak sa bata. Bagkus, magsasakripisyo ang magulang para makapag-aral ang anak at mabigyan ng pangangailangan at para makapiling bilang isang pamilya sa tahanan. Mahalaga po dito ang papel ng ama. Ika nga po ni Pope Francis Amoris Laetitia, God sets the father in the family so that by the gifts of his masculinity, he can be close to his wife and share everything, joy and sorrow, hope and hardship, and to be close to his children as they grow, when they play and when they work, when they are carefree and when they are distressed, when they are talkative and when they are silent, when they are daring and when they are afraid, when they stray and when they get back on the right path.
Kaya ang nakalulungkot, mga kapatid, ay ang penomenon ngayon na tinaguriang fatherless society. Sabi nga ni Pope Francis, "We often hear that ours is a society without fathers. In our day, the problem no longer seems to be the overbearing presence of the father so much as his absence, his not being there. Fathers are often so caught up in themselves and their work, and at times in their own self-fulfillment, that they neglect their families. They leave the little ones and the young to themselves." Brothers and sisters, ang mas nakalulungkot pa, maging ang mga magulang ngayon ay nagdududa na sa karapatan at tungkulin nilang turuan ang mga anak. Lalo na sa panahon ng social media na ang mga anak ay nagmumukha pang mas may alam kaysa sa mga magulang sa maraming bagay dahil sa mas malalim na exposure nila sa social media. The presence of the father, and hence his authority, is also impacted by the amount of time given over to the communications and entertainment media. Nowadays, authority is often considered suspect and adults treated with impertinence. They themselves become uncertain and so fail to offer sure and solid guidance to their children. A reversal of the roles of parents and children is unhealthy, since it hinders the proper process of development that children need to experience, and it denies them the love and guidance needed to mature. Mabuti na lang po, laging mayroong pag-asa. May mga grasya at instrumento ang Diyos para papagpanibaguhin ang pamilya, lalo na ang mga ama at ina ng tahanan. Maaari silang magsimula muli at sa awa ng Diyos ay mapagsumikapang makapagpamana ng kabutihan, katotohanan at kagandahan sa kanilang mga anak. Para sa mga ama, ang modelo ay si San Jose. Sa kanyang kapistahan ngayong araw na ito, Solemnity of Joseph, Husband of Mary, nawa ay pangarapin din natin na ang ating mga anak ay magmana sa atin sa kagandahang loob, pakikipagkapwa at pagkamakadiyos. Ito na yata ang rurok ng kaligayahan para sa isang ama. Tulad ni Joseph. Joseph found happiness not in mere self-sacrifice, but in self-gift. In him, we never see frustration but only trust. His patient silence was the prelude to concrete expressions of trust.
Our world today needs fathers. It has no use for tyrants who would domineer others as a means of compensating for their own needs. It rejects those who confuse authority with authoritarianism, service with servility, discussion with oppression, charity with a welfare mentality, and power with destruction. Whatever our vocation, whether to marriage, celibacy, or virginity, our gift of self will not come to fulfillment if it stops at sacrifice. Were that the case, instead of becoming a sign of the beauty and joy of love, the gift of self would risk being an expression of unhappiness, sadness, and frustration. Brothers and sisters, hilingin natin ang tulong ni San Jose para sa pinakamahalagang grasya sa araw na ito, ang ating pagbabago, our conversion. Manalangin po tayo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Hail, Guardian of the Redeemer, spouse of the Blessed Virgin Mary. To you, God entrusted His only Son. In you, Mary placed her trust. With you, Christ became man. Blessed Saint Joseph, to us too, show yourself a father and guide us in the path of life. Obtain for us grace, mercy, and courage, and defend us from every evil. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.